So, ayun guys, pumunta pala kami ng market ng Navotas. Napakalaking isda agad bumungad sa amin. Yan, nakita nyo guys, oh. Oh, napakalaki. Yan po ay tinatawag na tuna. Tsaka may kasamang liplipan pa oh. Sa amin yan, tawag sa amin liplipan. Ayun, napakalaki. Napakamaraming malaki dito. Ayan yung big tuna. Tsaka may kasama pang mga yellow pin. Yan po sila oh. Wow. Tsaka dito po kami na naikot na tayo dito na may kita pa tayo mga iba-ibang isda. Yan oh, napakadaki. Dugso yan sa amin mga kaibigan. Tsaka may... At ito pa mga kaibigan, tulingan. Tsaka iba't ibang isda na mga maliit na tinatawag salay-salay. Yan, salay-salay yan tinatawag nila. <laughs> Ayun oh, wow, napakasarap. Tsaka may ibang isda na naman dito. Tsaka madaming alamang. Yan oh, napakaraming alamang. Yan oh, wow, napakasarap Kuya Eddie. Ayan pa oh, may mga pigi ano pa, yung matabang na isda. Tsaka yun, ayun, napakarami mga kaibigan. Ano pang hinihintay nyo? Dito na kayo pumunta kasi pangit-bangkita yung mga isda dito. Ayun oh, wow, napakasarap yan. Mga sariwang-sariwang mga isda. Yan, sariwa pa yan, mga ganyan oh, sariwa pa yan. Tag isang araw pa yan sila. Tag dalawang araw na isda ni. Sa iba yan, sobrang ano na. Dubok na yan oh, napakarami talaga. Kaya pag gusto nyong pumunta, punta lang kayo ng market ng Navotas. Ayun oh. Ito po ay Market 3. Kung gusto nyong pumunta, napakarami dito mapilian na isda at saka mga hipon pa. May mga tinatawag nilang pusit na sa amin ay nukos. Meron din dito mga kaibigan. So dito po ay nilalatag lang nila yung isda. Nasa iyo lang kung magkano ilang kilo bibilin mo, yan o. Kung gusto mong bilhin mo lahat yan, pabili nila yan. So, yan o. Yan, may mga galunggong pa. Tsaka iba-ibang isda. Iyon, napakasarap. Ayun o, wow. Sana kung gusto nyo pumunta, punta lang kayo dito, Market 3 ng Navotas. Tanong nyo lang sa mga tao dito pag pumunta kayo ng Agora.
So yun oh, wow. Yan oh, yung mga tulingan. Hindi pala tulingan yan, yung mga tinatawag nilang ano, yellow pin tsaka ano, nakalimutan ko nung tawag nila sa dito. Pero sa amin yan ay baho-baho, baho-baho, hindi man niya mabaho. So mga kaibigan, inikot pala namin dito mga kaibigan kung gaano karami talaga yung isda dito kasi di talaga mabilang. So sobrang dami. Mahirapan ka talaga mamili dito mga kaibigan, kaya kung may pira ka, dito ka na pumunta. Pwede mo pa dito pang negosyo. Ayun oh. Napakarami yan mga kaibigan. Kahit saan ako magpunta, ganun pa rin yung isda, iba-iba. Yun oh, yung tinatawag nilang galunggong tsaka yellow pin. Yun, tsaka may meron pang maliit na isda. Yan, tinatawag nilang ano, tugnos. Tugnos, saka yan oh, yung matang ano, matang baka. Matang baka. <laughs> Pero hindi siya po baka. Ayun, napakarami talaga. Yun oh, dito kami huminto kasi pumili kami dyan oh. Napakarami. Ayan pa si kuya. Para siyang mandirigma. Nandirigma. Joke lang po. Ayun, shoutout sa inyo lahat sa lahat ng sumuporta sa aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ayun oh, napakalaking isda. Ayun pa. Tsaka ito pa, ito'y masarap to. Masarap to ihawin. Ayun oh. Ay, kaya napakasarap talaga pag maano talaga yung mata mo dito pag maraming, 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 maraming isda. Nakabagkita lang, dito ka lang nakakita. Wala to sa dagat. Ayun pa, ayun pa, binalot ng mga kasama ko dito. Ito pa, marami talaga, may bangus pa sila din eh. So ayun lang mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag sana sayang magsawa sumuporta.